Ay! Ano? Ah! Oh, gutom ka na ba? Ah? Ayaw mo malakas boses. Ah, natatakot ka malakas boses? Oo. Ano gusto mo, hina lang boses? Dahan-dahan lang? No, ayaw mo malakas boses? Ah? Bakit? Takot ka malakas boses? No. Dahan-dahan lang dapat, no. No, what tingin-tingin ka cellphone? Ah, alam na alam mo may camera, no. Diba? Oh, diba? Alam mo may camera, no? Oh, lagi ka tingin. Bakit? Tae ka ba? Ha? Tumae ka ba? Tae ka? Oy, tumae ka na. Oh, nagutom ka na? Dede ka na? Ay, nadede na ikaw. Oh, dedede ka na? Gutom ka na? Ah? Gutom ka na ba? Ay, gutom ka na. Gutom ka na. Oh. Oh. Gusto mo kinakausap ka lagi para maging madaldal ka. Ano yung susumbong mo? Ah, ingay nila kanina, natutulog ka? Nagulat ka kanina, tulog ka, ingay-ingay sila, galaro M L? Oo, no. Mm, naglaro sila M L, ang ingay, no. Oo, nagising ka, no. Istorbo sila, no. Oo. No. Istorbo sila, no. Tulog-tulog ka kanina, eh. Oh. Dede ka na ba? Dedede ka na. Dede na, oy, dede na daw siya. Dede ka na, tawag na natin si Mama. Mama, dede na si Ayi. Ay, dede na si Ayi.